Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Marivic Beleta YouTube channel. Please subscribe po at please watch. Salamat po. Alam niyo po ba, ang ating mahal sa buhay, once na namatay na po ay nag-iiba na po ang kanilang itsura. Siyempre, namumutla na po at naka-makeup na po kasi. Depende po yan sa nag-aayos sa kanila. Kasi may time na ang itsura nila ay napakagandang tignan. At minsan naman po ay sa sobrang kapayatan po ay nag-iiba na po ang itsura. Kaya minsan po ang mga tao ay nagtataka na parang hindi daw siya. Kasi syempre po, pumayat nung may sakit, kaya nagbago po. Pero pagka araw-araw nyo pong nakikita siya at inalagaan nyo po, ay malalaman mo po na siyang siya po talaga yan. Kaya tandaan nyo po ang mga nunal o kaya yung pagkakakilanlan sa inyong mga namamatay na mga mahal sa buhay. Kasi meron pong time na napapalitan po yan. At sa araw-araw nyong paglalamay minsan sa ating patay, ay malalaman nyo habang tumatagal ay bumabalik na po ang kanilang totoong mukha. Kasi sa umpisa po ay hindi natin ma makita kung siya ba talaga yan. Pero bumabalik po yan. Salamat po.